Pinagtataga po hanggang sa mapatay ang isang lolo sa Cebu. Ang suspect, ang kanyang pamangkin na hindi raw natanggap na karibal niya ang biktima sa puso ni Gretchen Barretto. Para po bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Hindi lang isa kung hindi dalawang bolo ang ginamit ng isang lalaking lulong sa droga sa pag-chop-chop sa tiyuhin niyang senior citizen. Karibal daw kasi niya ang biktima sa panliligaw kay Gretchen Barretto. Nagulantang ang mga residente sa Sitio Malaumon, Barangay Tinubdan sa Daanbantayan, Cebu nang masaksihan nila mismo ang malagim na krimen. Alas 8 ng umaga noong Lunes, bigla na lang sinugod ng suspect na si George Casinillo ang tiyuhin na si Restituto Casinillo, 79 anyos. Hawak-hawak pa ng biktima ang alagang manok nang bigla siyang pagtatagain ni George gamit ang dalawang bolo. Sa lakas ng puwersa, napugutan ng ulo ang biktima pero sige pa rin ang suspect at sinunod pa nga sa pananaga ang katawan ng tiyuhin. Ang kaanak nilang nakakita sa insidente, sinubukan pang umawat at lumapit pero tinakot daw ng suspect kaya nagpasaklolo na lang sa barangay at mga pulis. Mabilis na rumesponde ang mga otoridad at naaresto ang suspect na aminado sa kanyang pagpatay. Una niyang dahilan, meron daw kasi silang away lupa pero sa pakikipag-usap sa pulis, lumabas ang tunay na ikinagagalit.
Kasi parang linigawan yung girlfriend niya. Yung tinanong ko naman kung sino yung girlfriend, si ano daw, ang artista, Gretchen Barretto. Parang nag-ano siya, ma'am, parang nag-hallucinate.
Kumpirmado rin daw sa iba pang mga kaanak na wala naman silang away sa lupa. Lumalabas na dati palang taxi driver sa Cebu City ang suspect at pinauwi ng kanyang employer sa probinsya para sana makapagpahinga at magpatingin sa doktor dahil nga sa mga kakaibang kilos niya. Pero imbis na sa doktor, sa albularyo lang daw siya lumapit. Umamin din daw ang mga kakilala na malakas gumamit ng illegal na droga ang suspect kahit pa may edad na.
Yung mental illness niya ay parang due to drug dependency. Ngayon, submitted na po yung kaso niya sa prosecutor's office pending evaluation. Pag ma-file na natin ito sa korte, ma'am, pwede tayo manghingi tayo ng guidance sa legal office namin. Pwede sa ilalim ba ito natin sa drug testing para ma-confirm natin kung talagang gumagamit siya. Dito sa detention facility namin, palagi siyang magwa-wild, kaya sinisiparate namin sa ibang preso. Wala talaga siya sa sarili.
Nasa kustodiya ng Daanbantayan Police ang suspect na kinasuhan ng murder. Paalala naman sa lahat na huwag isawalang bahala ang mga nakikitang kakaibang kilos ng kaanak at lumapit agad sa eksperto para sa propesyonal na tulong medikal. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.